Ito po, nasa ano pala kami. Apayao, Cordillera po. Kala ko nasa Ilocos Norte pa kami. Ito po, napaka kapal po ng pag. Paano pala ito? Apayao, Cordillera na pala to. Hindi pala Ilocos Norte ito. Apayao, Cordillera na. Ito po, kapal ng pag, oh. Aakit pa raw po doon. Ayaw ko na umakyat doon. Taas na, no? Kapal po ng pag, oh. Ang lamig dito po. Yan po, oh. Ah, uh, para ka. Ang lamig ng hangin. Yan po. Ah. Ano ba ito? Apayao, Cordillera. Kala ko nasa Ilocos pa kami, pero hindi ko pala nasa Apayao, Cordillera na kami. Pag. Lakas po ng hangin. Ito, ito, hindi na kami, hindi na pupunta ron, taas. Ang lakas ng hangin, ang lamig. Apayao, Cordillera Province. Ayun. Barangay Butaw, Bitaw, Cebu. Mountain Province na pala ito eh. Yan po yung ano po. Bye-bye.